Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ang Aries ay likas na mapusok, ngunit puno ng tapang at ambisyon. Ngayong araw, ang Mercury at Mars ay hindi nagkakasundo at maaring magdulot ito ng ilang tensyon sa pagitan mo at ng ibang tao, lalo na sa mga aspeto ng trabaho at responsibilidad. Huwag hayaang masira ng emosyon ang iyong araw. Subukang manatiling kalmado at magpakita ng respeto sa ibang tao. Sa kabila ng mga hamon, maaring magbunga ng mga bagong ideya ang mga sagupaan, ang mga pagtatalo at hindi pagkakaunawaan na magagamit mo sa hinaharap. Kung nakakaranas ng pagkabigo sa araw na ito, gamitin ito bilang oportunidad upang kilalanin ang mga limitasyong humahadlang sa iyong pag-unlad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 2, 8, 15, 21, 36 at 44.
Taurus,
Ang mga Taurus ay kilala sa pagiging matyaga at masinop. Ngayong araw, maaring makaharap ka sa mga pagkaantala at teknikal na problema na nagdudulot ng iritasyon, kaya maaring maapektuhan ang mood mo ngayong araw. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito at maaring magdala ng tensyon ang enerhiyang ito sa iyong mga komunikasyon at transportasyon. At sa halip na kumilos ng padalos-dalos ngayong araw, subukang pag-isipan ang mga lumalabas na problema bago magdesisyon. Maaring makatulong ang pagtatyaga at makatulong rin ang pagiging mahinahon para lalong maging matalino upang makahanap ng solusyon mula sa iyong mga naiisip o kung ano man ang iyong mga nararamdaman. Gamitin ang araw na ito upang mapanatili ang iyong balanse at muling maayos ang mga prioridad. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green At ang lucky numbers mo ay 3, 10, 14, 29, 37 at 42.
Gemini,
Ang mga Gemini ay matatalino at mahuhusay sa komunikasyon. Sa araw na ito, maaring makaramdam ka ng tensyon ukol sa pera at paggalang. Ang malakas na impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito ay nagdudulot ng pagka-defensive o diskusyon tungkol sa mga halaga o ari-arian. Kung may mga hindi napapansing issue, maaring itong araw na ito sumiklab ang mga bagay-bagay. Iwasan ang pagiging padalos-dalos, lalong-lalo na sa iyong pananalita o sa paggawa ng mga desisyon dahil maaring ito'y iyong pagsisihan. Gamitin ang pagkakataong ito upang kilalanin ang mga ugat ng problema at maghanap ng solusyon na magtataguyod ng pagkakaunawaan. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 23, 30, 35 at 48.
Cancer.
Ang mga Cancer ay sensitibo at maalalahanin. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo at maaaring magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan, lalo na tungkol sa mga opinion at kalayaan. Subukang umiwas sa masyadong emosyonal na reaksyon at ituon ang pansin sa pagkakaroon ng pagiging kalmado at maayos na pag-uusap. Merong mga tao sa araw na ito, Cancer, na maaring magpagalit sa iyo ng sobra, kaya kailangan mong piliin kung sino ang iyong mga papatulan para lang iwas gulo. Kung may mga hindi natatapos na issue, maaring ito ang tamang oras upang buksan ang mga ito, pag-usapan ng maayos, tanggapin ang pagkakaiba ng mga pananaw bilang oportunidad para matuto at lumago sa araw na ito. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 18, 25, 33 at 45.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Ang mga Leo ay likas na leader, puno ng enerhiya at tiwala sa sarili. Sa ilalim ng malakas na impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito, maaring maramdaman mo ang presyon sa trabaho at presyon, bigat ng iyong responsibilidad. Ang tensyon ay maaring magbunga ng padalos-dalos na salita at kilos, kaya't mahalaga sa araw na ito, Leo, ang pagpapanatili ng pasensya. Merong mga tao sa araw na ito na medyo nakakainis at magiging madali, mabilis ang iyong galit sa araw na ito, kaya kailangan mong mapagtagumpayan ang mga hamon. Ang araw na ito ay magbibigay daan ng mas mahusay na mga ideya at solusyon. Gamitin ang iyong lakas ng loob upang harapin ang anumang tensyon ng may positibong pananaw. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 19, 28, 34 at 47.
Virgo,
Ang Virgo ay mga detalyado at mahusay sa paglutas ng problema. Ngayong araw, Virgo, malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito at maaring maglabas ng mga matagal ng sama ng loob sa pamamagitan ng komunikasyon. Merong mga tao na bigla-bigla na lang sasabog sa araw na ito. Bagamat maaring maging tensyonado ang mga usapan, subukang harapin ang mga ito ng may pag-iingat. Ang pag-unawa sa pinag-uugatan ng issue ay maaring magbukas ng bagong perspektibo. Mag-ingat sa pagmamadali o padalos-dalos na reaksyon ngayong araw. Ang kalmadong pagsusuri sa mga sitwasyon ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa araw na ito. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 14, 22, 31, 38 at 46.
Libra,
Ang mga Libra ay mahihilig sa balanse at pagkakaisa. Ang araw na ito ay maaring magdala ng tensyon, Libra, dahil malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito, lalo na sa mga usapin tungkol sa trabaho at responsibilidad. Kaya ngayong araw mahalaga ang pagiging mahinahon sa harap ng mga hamon. Huwag hayaang magulo ka ng mga maliliit na bagay. Sa halip, pag-isipan ang mga mahahalagang detalye at iwasan ang mga padalos-dalos na desisyon sa araw na ito. Maaari mong makamit ang mas malaking pagkakaunawaan kung bibigyan mo ng halaga ang pagkakaiba ng pananaw ng mga tao sa araw na ito. Ngayong araw, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 1, 9, 16, 24, 32 at 40.
Scorpio,
Ang mga Scorpio ay matindi at determinadong makamit ang kanilang mga layunin. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na nasa oposisyon sa araw na ito. Magdadala ito ng tensyon sa mga relasyon at responsibilidad. Maaring makaramdam ka ng pagkukulang sa suporta mula sa ibang tao. Ngunit gamitin ang pagkakataong ito upang mapalawak ang iyong pananaw. Ang pagkilala sa mga pinag-ugatan ng problema ay magbibigay sa iyo ng kalinawan ngayong araw. Subukang iwasan ang padalos-dalos na reaksyon sa araw na ito, Scorpio, at sa halip, pagtuunan ng pansin ang iyong mga layunin. Focus ko muna sa iyong sarili ngayong araw dahil maraming mga tao na nakakainis o kaya nakakairita sa araw na ito. Kaya huwag mong masyadong pansinin ang mga taong ito. Mag-focus ka lang sa mga bagay na gusto mong maabot ngayong araw. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 18, 27, 33 at 41.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Karamihan sa mga Sagittarius ay masayahin at adventurous. Ngayong araw, Sagittarius, maaring maramdaman mo ang tensyon, lalo na sa usapin tungkol sa pera o relasyon. Malakas kasi ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo sa araw na ito at maaring magdulot ito ng iritasyon. Ngunit huwag magpadala sa emosyon ngayong araw. Sa halip, ituon ang pansin sa paglutas ng mga isyu ng may kalmado at maayos na pag-uusap. Ang pagkilala sa ugat ng problema ay makakatulong upang mataguyod ng mas malalim na ugnayan at pag-unawa sa ibang tao. Maraming nakakainis, maraming mabilis magalit ngayong araw, kaya mahalaga na ikaw, Sagittarius, manatiling kalmado at huwag mo masyadong dibdibin kung ano man ang mga issue ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 5, 11, 20, 26, 37 at 49.
Capricorn.
Ang mga Capricorn ay responsable at determinado sa kanilang mga layunin. Ngayong araw, Capricorn, maaring makaramdam ka ng tensyon mula sa mga nakaraang problema o responsibilidad. Malakas kasi ang impluwensya ng Mercury at Mars ngayong araw na hindi nagkakasundo. Magdadala ito ng hamon, ngunit gamitin ito bilang pagkakataon upang matuto at magbago. Subukang iwasan ang mga padalos-dalos na reaksyon at bigyan ng oras ang iyong sarili upang makapag-isip ng maayos. Huwag magpadala sa gulo ng ibang tao ngayong araw. Sa ganitong paraan, maaari kang makabuo ng mas makabuluhang solusyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 3, 8, 15, 23, 30 at 44.
Aquarius.
Ang mga Aquarius ay mapanlikha at bukas sa pagbabago. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars na hindi nagkakasundo. Magdadala ito ng tensyon, lalong-lalo na sa iyong trabaho at mga relasyon, Aquarius. Huwag magpadala sa mga biglaang emosyon, biglaang desisyon, dahil ngayong araw, ipupush ka ng energy na medyo mabilis sa iyong mga gagawin. Sa halip, subukang maglaan ng oras upang maunawaan ang mga ugat ng problema. Bantayan ang iyong pananalita ngayong araw para hindi ka makasakit sa ibang tao. Gamitin ang iyong talino at ang pagiging malikhain upang makahanap ng mga solusyon na magdudulot ng mas positibong resulta ngayong araw. Maraming mga nakakainis, maraming mga maaring magpagalit sa iyo ngayong araw, Aquarius, pero kailangan mong maging mahinahon. Huwag mong gawing personal kung ano man ang mga sasabihin ng ibang tao dahil ang dulot ng enerhiya ngayon ay medyo magulo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 21, 29, 38 at 50.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Ang mga Pisces ay maawain at may malalim na pananaw. Ngayong araw, Pisces, maaring maramdaman mo ang tensyon sa iyong social life o kaya sa mga proyekto na iyong gagawin. Malakas ang impluwensya ng Mercury at Mars ngayong araw. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Magdadala ito ng tensyon, lalong-lalo sa mga diskusyon, sa mga pag-uusap. Ngunit ito rin ay oportunidad upang pag-usapan ang mga mahahalagang issue. Magugulat ka ngayong araw, Pisces, merong mga bagay na medyo matagal na palang tinatago ng mga tao, maaring lalabas ngayong araw, o kaya yung mga Pisces na medyo mahilig magtimpi sa araw na ito bigla-biglang sasabog. Kaya mag-ingat sa mga padalos-dalos na salita, bigyang halaga ang pagkakaroon ng kalmado at maayos na komunikasyon ngayong araw. Ang pagharap sa mga hamon ng may malinaw na layunin ay magdudulot ng tagumpay sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 18, 24, 35 at 48. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.